No more gisa dito sa ating ampalaya. Siyempre naman, ituturo ko sa inyo paano ang masarap na luto ng ampalaya na hindi na rin kailangan nating pigaan or ibabad ng asin dahil dito ay ituturo ko sa inyo ang pinakamasarap na pampapak, pampapak at papakin na recipe ng ampalaya. So yung ampalaya natin ay hiniwa-hiwa ko lang yan. Tapos ay inalis ko lang yung pabilog na laman niyan. Tapos syempre hiwain din natin ng pabilog. Yan ang purpose natin kaya naman hindi natin to hiniwa ng pahaba. Ayan. So sa pagkakahiwa nito, yung katamtamang laki lang, huwag naman masyadong makapal at huwag din masyadong manipis. Ganito kalalaki ang kailangan natin dyan para naman pagkagat natin ay medyo malutong-lutong pa. Kapag ka nahiwa na natin yon ay itabi muna natin, tapos maghihiwa rin tayo ng ating kailangan na green onion. Para paslant lang din ang pagkakahiwa niyan. Sa ating sibuyas, yung saktong pahaba lang ng ganito at hindi naman natin kailangan ah, masyadong maliit dyan. Tapos paghiwa-hiwalayin lang natin. Siyempre itong ating luya. Ayan. So, kailangan lang natin ng maliit na piraso ng luya. Yung parang maliit pa sa thumb size katulad nito. Tapos, ang ginawa ko lang dyan, binalatan tapos hiniwa lang ng maliliit. At syempre, gusto natin yung medyo may kagat ng kaunti. Kaya gagamit tayo dito ng siling haba. Yung kamatis natin, no, laalisin natin dito yung buto sa gitna. Kasi ayaw natin na makain yan. Pero nasa sa inyo pa rin naman kung gusto nyo makain yung kamatis na, na buto sa gitna. At gagamit din tayo yung pineapple tidbits. Tara, timplahan na natin. Lagyan lang natin ito ng asin, paminta, pampalasa, garlic powder. Medyo dinamihan ko ng konti itong ating garlic powder. At itong ating sibuyas, kamatis, green chili, luya, pineapple tidbits, at green onion. Mix-mix lang natin yan. Gusto natin ma-mix to ng mabuti. Yung medyo mababad pa nga to eh. So gusto natin kasi yung asim niyan ay malalasahan dyan. Ayan. So hindi na rin talaga ako naglagay ng asukal dahil matamis-tamis na itong sabaw ng ating pineapple tidbits. At pagkatapos nating nahalo, pwede na yung kainin actually. Pero ako, mas masarap yan pagka nasa ref muna ng at least one hour or saktong lumamig lang para kapag ka ulam natin ay pwedeng iterno dito sa atin ng ampalaya salad ay talagang gaganahan tayo at mas lulutong pa ito. Kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!